Tanong, ask lang po kung pwede kayong mag-topic if may kakayanan ang airgun for self-defense or involvement nito sa crime. Yan ang ating tatalakayin ngayon. Dahil medyo mahabang usapin ito, di ko ito nilagay sa short video na karaniwang sinasagot ko ang mga tanong nyo sa short video. Kaya stay tuned lang mga ka-airgunner para madagdagan na naman ang inyong kaalaman tungkol sa airgun. Para hindi na tayo magtagal, let's get started! Good day mga ka-airgunners, this is Rodolfo Nonoy Hehastro Junior and welcome to ROGUNZ T V. Habang wala pa yung mga Rogans Airgun na ipepresent ko sana sa inyo, ay magsasagot muna ako sa inyo ng mga ganitong klaseng tanong para makadagdag sa inyong kaalaman. So mga ka-airgunner, ang tanong ni Ryan Boy Santos, kung ang airgun ba ay pwedeng magamit sa self-defense or ma-involve ito sa crime? Yan ang tanong na nakapag-interest sa akin, kaya gusto kong sagutin. Mga ka-airgunner, paalala lang, disclaimer lang po. Ito ay base lang sa aking obserbasyon. Pwede nyo po itong tanggapin, pwede rin hindi. Kasi meron tayong kanya-kanyang paniniwala tungkol sa ganitong usapin. Ang airgun, originally intended ito for target shooting at hunting, pest control. Alam naman natin na mayroon talaga mga baril na dinesign for self-defense. Yan na nga yung firearms. Sa mga legally owner ng firearms, alam nila ang rules and regulation dyan na ang firearms ay intended talaga for self-defense. At the same time, ang firearms, hindi lang ito ginagamit for self-defense dahil may mga competition din na ginagamit ay firearms, mapa-pistol o mapa-rifle. Ngayon, ito namang airgun, which is designed for competition, hunting and plinking. Maaari ba natin itong gamitin for self-defense? Ang sagot ko dyan ay depende or case-to-case basis. Parang ganito, bibigyan ko kayo ng senaryo. Nasa bahay kayo, bigla kayong pinasok ng magnanakaw. Tapos, nakita niyo yung magnanakaw na gagawan kayo ng masama. At malapit sa inyo yung airgun. Abot kamay niyo lang. Tapos yung airgun na yon ay may bala. Posible talagang magamit mo yon for self-defense. Kasi yun ang nasa harap mo. Kaya lang, ang risk dyan, posibleng hindi maapektuhan o magkakaroon ng damage yung binaril mong tao. Kasi Alam naman natin, ang bala ng airgun ay maliit lang. Effective lang ito sa mga ibon at sa mga daga. Pero liban na lang kung itututok mo ito sa tao, sa weak part ng tao, yan ay ang puso. Kaya lang, sa ganung sitwasyon, mahirapan kang gawin yon. Siyempre, bakit ko nasabi na possible na mangyari yon na maapektuhan siya pag tinira mo sa puso, sa close range? May history kasing nangyari. Ang airgun ay binaril sa oso o wild bear. Napatay yung oso o wild bear on the spot. Binaril yon sa puso ng malapitan. So, nai-imagine nyo naman kung gaano kalaki ang wild bear o oso at gaano kakunat ang balat nun at laman. So, ang logic niyan, posibleng mangyari yan sa tao na magiging gano'n ang epekto pag tinira mo ng malapitan sa pinaka-weak part niya na ang yan ay puso. Kaya lang, ito ang risk pagdating sa investigasyon. Pag naging matagumpay ka na ginamit mo ito sa ganyang sitwasyon. Pagdating sa investigasyon na nalaman na ang airgun mo ay hindi rehistrado, maaring kumpiskahin yan. O posible na masampahan ka ng kaukulang kaso. Kaya suggest ko na ang airgun nyo ay ikuha nyo ng permit sa Camp Crame. Para just in case mangyari yung ganyang sitwasyon, pagdating sa investigasyon, makikita na legal ang inyong airgun. Pero mga ka-airgunner, huwag niyo akong pagkamalian. Hindi ko ina-advise na gawin niyo itong self-defense. Again, ang airgun ay dinesign yan for hunting, competition, at pest control sa mga daga. At hindi ko ina-advise na dalhin niyo ang airgun nyo for self-defense purpose. Kaya mga ka-airgunners, be responsible pagdadala niyo ng airgun. Make it sure na legal yung airgun nyo. At palagi niyong i-review yung mga safety precaution. So with that mga ka-airgunner, sana ay may natutunan kayo sa video kong ito. Kung may mga reaction kayo or question about this topic, please comment below. At kung nagustuhan nyo ang ating tinalakay ngayon, please like, share, and subscribe, and push the notification bell para maging updated kayo sa mga upcoming nating video. Till next time, goodbye and God bless.